Yo, what's up guys? Welcome back dito po sa Denrica DoyTV Sports. Well, ang ating pag-usapan guys ay ito. Mainit na laman po na headline. Jamie Malonzo ng Barangay Ginebra, iiwanan na ito. At siya po ay pumirma dyan po sa Japan B League. Alright, so yan ang ating pag-uusapan at mga pa-shoutout. Bago po yan, eh, magpapasalamat muna ako sa inyo guys, no, sa mga followers po ng Facebook at subscribers sa YouTube. Salamat po ha. Alright. Road to eighteen K na po tayo guys. Pindot na, subscribe na. Nakita nyo naman, no, sa mga hindi pa nakasubscribe dito, eh, tayo po ang tanungan, no, kung legit daw po talaga ang mga nababalitaan nila about P B A. Alright. Tayo po ang nagko-confirma niyan dahil po nagbabase tayo sa legit sources. Okay. Ito po ang vlog na walang karga. Fake news, clickbait. Okay. Subscribe na kung ayaw nyong ma-fake news. Okay. <laughs> Alright, dito na po tayo, no. Komentuhan lang po natin itong napabalita po, no. Alright, na Jamie Malonzo, iiwan na po ang barangay. Okay. Siya po eh pumirma dito po sa Japan B League. Ayan, anong kupunan yan? Yan po ay ang, teka ha, naglo-load pa ang aking cellphone. <laughs> So yun na nga po, no. Ako, nung na ano ko po yan, na panood ko po, or napanood, nabasa ko, no. Ewan ko, nagulat ako pero naintindihan ko agad, no. Bakit? Sa pagpapatuloy, papaliwanag ko kung bakit. So, saan muna siya? Anong team? Dito po sa Kyoto Hana, Hannaryz, no? Uh, ewan ko kung tama yung pagkaka-pronounce ko, ano po. Alright? Sa twenty twenty-five to twenty twenty-six seasons. Alright? So, in-announce po yan. Okay? A development shared by the team on Wednesday. So, siguro nagkagulatan doon sa, ano, <laughs> sa Saudi kasi wala naman pong rumor eh. <laughs> Hindi naman po ito nabalita ng mga source source eh, di po ba? Talaga pong straight nabalita na lang po natin, no, dito sa spin dot P H na tinuturing po natin na legit, isa sa mga legit sources dahil bakit? Nakakausap nila yung mga players eh, di po ba? Nakakapanayam nila. Alright? So yan po ang uh, ating ano, headline. <laughs> Mainit na headline, okay? Pero hindi naman daw po ano, uh, hindi na raw po ito ikinagulat, no, ni uh, Coach Tim Cone, okay? Kasi nga po eh ano, <clears throat> nakikita na nila ito ng uh, ano, talaga ng tawag dito, ng interest talaga nito, no, na maglaro or desired na maglaro talaga sa Japan. Alright? So may mga signs na po pala, okay? Pero disappointed po, no, si Coach Tim Cone. Ngunit datapwat <laughs> sila po ay ano, hindi po nila i-hold yung mga players, no, kung saan man nila gusto, no, kung yun po ay para sa kanilang ano, own development, di po ba? Hindi po nila i-hold. Okay. So yun naman po yung maganda, may free will po talaga yung tao, no. Alright, ano pong masasabi ko dyan guys? Okay.
Marami pong mga comment ang nagpuputukan no, kung saan saan, okay? Na ano daw po, kesyo tayo daw po ay farm team na ng uh, ano <laughs> ng mga leagues like K B L, like itong Japan B League, no? At kung saan saan pa. Ano pong masasabi ko? Hindi lang naman po P B A, sorry. Ang Pilipinas po talaga, eh farm team talaga ng iba't ibang bansa pagdating po sa manpower, no? Hindi ko na po ilalayo sa sitwasyon ko ngayon. I'm a O F W. Ang trabaho ko po sa Pilipinas, eh dream job ko po, no? Pero iniwan ko. Bakit po? For maraming reason eh. Hindi ko iniwan dahil gusto kong kumita ng malaki. Yan ang totoo. Una, I have my personal reason ba't ako umalis, no? Pero as I go along, no, nung ako'y tumira na dyan sa Singapore, nag-iba na rin ang mindset ko, no? Okay, hanggang sa nakarating ako dito. Okay, so dun ko na na-realize na yung kinikita ko hindi ko makikita doon, no? Okay. Yun po ang uh, ano, ang nagtutulak sa amin. So kay Jamie Malonzo, hindi lang naman po siguro pera yan. Baka po gusto niya talaga sa Japan, no? <laughs> O baka mas gusto niya yung tournament doon, baka mas ano, mas intense, no? <laughs> So couple of reasons guys, no? Kaya tayo as a fans, we should understand that kind of move, di po ba? So marami po rin pong O F W, no, na umaalis ng bansa para naman din po sa ikaka-improve po ng kanilang financial capability at hindi po masama yan, no? Eh, kasi siguro itong mga nagkomento na ito, no, na ganito na daw ang sitwasyon ng P B A, eh hindi naman po kasalanan ng P B A yan, no? Eh ganun po talaga, mas malaki ang currency doon, mas malaki ang kitaan doon eh, di ba? Wala tayong magagawa. Dati kasi guys, no, eh hindi naman ganyan, di po ba? Dahil di naman po ganyan kaboom yung mga liga na yan. Eh ngayon po, nag-boom na sila. Then at the same time, eh powerful nation po sila pagdating po sa ekonomiya, no? Kaya po yung mga nagsasabi na farm team na yung P B A, di po ba? Eh, it is what it is guys, no? Okay? So, hindi lang P B A po. <laughs> Buong Pilipinas guys, nililisan na. Nakikita yung mga broadcaster natin, nasa na ngayon sila. Yung mga kilala, di ba? <laughs> Nasa iba't ibang bansa na rin, yung mga magagaling na mga engineers, lahat, hindi naman lahat, no? Marami sa kanila eh, nasa ibang bansa na guys. So, ganun po kalupit yan ang sitwasyon natin, no? So, hindi lang po yan basta sa P B A. Nagkataon lang po talaga na ano na po talaga ang basketball talaga, uh, worldwide, ano po. <laughs> Lalo na sa Asia, no? Hindi lang naman, hindi na po ang P B A ngayon ang talagang ano, uh, alam mo yan, malaki kung sa magbigay ng sahod or kung saan pa mang aspeto, no? Nandiyan na po yung mga teams like that. Okay? So ano bang magiging solusyon dyan ng P B A? Suggestion ko sa next content na kasi magpapa-shoutout na tayo, no? Alam ko marami nagpunta dito para hingi ng aking komento sa nangyari. Yan po ang aking komento. Okay? So dadalhin ni Jamie Malonzo ang kanyang ano, uh, versatility, no? Kanyang talent sa Japan. Okay? So sana lahat ng tira niya doon pasok. <laughs> Sana consistent siya doon. <laughs> Sabay ganun, no? <laughs> Sabay banat, no? Hindi. We wish everything but the best, no? <coughs> Okay, idol, balita ko kunin ng Ginebra si Curry para daw mag-champion na sila, sabi ni Danny Samarita. Chicken curry po ba? <laughs> Kakain sila chicken curry. <laughs> Sino pong curry, no? Eh, ewan ko po. <laughs> Yung mga ganyan comment, minsan nai-stun ako eh. <laughs> Dito tayo, ha? Danilo Maduma, good evening, idol. Gaano katotoo yung balitang aalis si Ma- Jamie Malonzo papuntang Japan daw? Ayan po, nakita nyo na. Classic example na tayo po'y tanungan talaga. Totoo po. Ayan po ang ulat. No? Alright. Totoo po yan. Konfirmado po yan, no? Okay? Nak- nakuha na na rin po ng panayam si Coach Tim Cone tungkol dyan. Alright? Confirm po yan, idol. May nabalitaan po ako about kay Jamie Malonzo. Nasa Japan B League na daw po siya. Hindi po agad naniwala kahit legit na page pa yan. Maniwala na po kayo. <laughs> Legit po yan. Totoo po yan, no? Okay. So, actually, di lang naman po si Malonzo. Marami po siguradong tinatarget, no? Na magagaling na talents. Magagaling po kasi talaga ang basketball players natin, guys. No? It's, it depends on paano lang sila hawakan, no? Pero para sa akin, no? Eh, hindi naman po ganun kalaking kawalan yon. Bakit? Eh, ang dami pong talented players ng Ginebra eh. Hindi lang nabibigyan ng pagkakataon. Ngayon, yung pagkawala ni Malonzo, no, I suggest, wag na kumuha ng kapalit, no? Kung sino-sino yung nandyan, palaruin na lang dahil may mga talento yan. Pagkakataon na po nila Pessumal, pagkakataon na ni ano, Aljon Mariano, di po ba? So ako nanghihinayang ba sa totoo lang? Hindi. Let him grow, no? Hayaan niyo po siyang umasenso kung saan niya gusto. Okay po yun, no? At pagkakataon naman po ng iba, no? Para ibigay naman yung kanilang talento. I-show naman ang kanilang talento. Yun lang po reaction ko dyan, no? So po, kasi minsan po yung tira niya, hindi na po mabasa. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Kasi minsan i-score yan bukas. <laughs> Hindi, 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 hindi. <laughs> Okay lang po yan, no? Okay lang yan. Alright?
Idol, dami ng fake news vloggers at dami rin reklamador na haters, hindi nila maintindihan ang sitwasyon ni C T C kaya Ginebra at S M B pinili niya. Okay. So alam niyo po guys, no, hindi na po talaga ano para sa akin, no. Uh, hindi na po talaga hmm, kahit saan team ka talaga, no. Kung ikaw ay targetin talaga ng mga international leagues, no. Eh wala po talaga. Biruin niyo, a popular ball club like Ginebra iiwan pa ni Malonzo, di po ba? So wala po talaga sa team yan kung minsan eh. Kung sa i-offer po talaga ng kumpanya, di po ba? Boss, goodbye na ba talaga si Jamie Malonzo na maglalaro sa Kyoto Hannaryz sa Japan? Sources three, three B Hoops. Totoo po, confirm na po yan, no? Okay, confirm po yan. Romeo Mione, shoutout po. Joseph Pineda, shoutout sa'yo. Feliciano Alcantara, good evening po idol. Ba- bakit idol di kasama sa Gilas si Barrientos Rosario? Ano pong dahilan? Ayan na po ang inilatag ko po dyan yung dahilan, sir, no? Okay. Inilatag ko na po, no? They only help the Gilas Pilipinas, no? Okay, they serve their, ano, tawag dito, yung kanila pong, um, tawag dito, role sa team, no? To help them during the practices at be ready kung sakali pong may mga players na pwedeng palitan, di po ba? So, yan, yan po ang reason dyan. Good P M. <clears throat> Maraming salamat sa mga pa-shoutout, Kabayan Doy. I'm solid K D T V fan. Alright. Salamat po. Maraming maraming salamat po sa inyo, sir. Okay. Dito po tayo kay Rodolfo Labarda. Idol Doy T V, totoo ba pumirma na daw si Jamie Malonzo sa Japan B League? Totoo po yan. Legit po yan. No? Maniwala na po kayo. No? Maniwala na po kayo. Okay? Darating din yun na makakasama sa Gilas si ano. Yes, no? Ma, ma, lahat naman po may tamang pagkakataon, ika nga, no? Pagdating ng panahon, nako, parang kanta yan, ah. <laughs> Alright, parang pinagpalit lang idol ko si L A sa Mags, si Abarrientos sa G. Trade lang ba? Parang ganun. Kaso hindi po totoo yun, no? So binalita na po natin dito yan na chismis lang yun, ha? Mismo si Al Francis, Boss Al Francis na nagsabi niyan. Nathaniel, shoutout po sa Habal Habal Driver. Ako po, si Nathaniel Rayan Junior o Polog Consolacion Cebu, shoutout po. Irene Quiles, late na ako kung minsan nakikinig sa inyo, idol. Pero sure, tinat Ay, salamat po ma'am Irene sa pagtapos sa content, no? Alright. Minsan po yung magagandang topic, nasa katapusan na po ng ating sinasabi, no? Nasa katapusan na po, katulad ngayon, no? Umiinit kasi minsan pag meron po mga comment na kakatuwa, no? Kaya maganda po talagang tapusin nyo ang kabuuan ng vlog.
No? Ganun talaga, handang magserbisyo sa bansa. Dalawa, salute Troy Barrientos. Maraming salamat sa inyo, sabi po ni Rodante Sabida. Good P M po. Good P M, Boss Doy, sayang si R J, magaling magdala ng bola. Opo, pero ang dami na loaded with, ano na po sila doon, with guards, no? Okay na po yan. Good Thursday afternoon, idol, sabi po ni Ma'am Irene Gillias. Vincent Nava, good day kabayan Doy, kung paliwanag mo na yan ang di maintindihan ng mga dudunong-dunungan, makakomment lang kahit hindi nalilinawan na isa. Yun nga po yung iba, di na po nag-iisip na basta comment na lang. Katulad po na nga yan, may mga negative reaction po tayo nakita sa pagpirma ni ano, Jamie Malonzo. No? Yan po ang mahirap pag hindi po malawak ang pag-iisip. No? Hindi nila linalawakan, hindi nila iniisip, no, ang kanilang mga sinasabi. No? Pero tayo dito guys, naiintindihan natin ang mga sitwasyon, di po ba? At yan po ang sinishare natin sa inyong lahat. Kaya yun lamang po guys, at muli maraming salamat sa inyong panonood at magkita-kita po tayo ha sa susunod na video content. Dito lamang si Denrica at DoyTV Sports. Muli, maraming salamat po ha sa inyong panonood.
Salamat po sa panonood. Subscribe na para sa mga susunod na basketball at boxing videos.